Ah! Paano ako ma-order ng TV? Ay, may TV kami diyang malaking-laki.
Opo, paano po kaya ito, ma'am?
Sino pong nag... Ah, ba't ako ma-order ng TV?
Opo, Evelyn Garcia dito po sa Barangay Palayan.
Ay, di ako naman na-order ng TV. Ba't ako ma-order ng TV?
Opo. Hindi pa po ito bayad, ma'am.
Ay, wala akong alam dyan. Di ako na-order. Ay, yung TV ko.
Opo.
Oh.
Bali, ma'am, ano po ito kasi is, ano po siya, 32 inches. Nagkakahalaga po siya, ma'am, ng 13.5.
Ba't ako ma-order? Di wala ako naka... Pag ano dyan sa TV?
Ay, paano po kaya ito? Ika-cancel po natin yung order.
Ay, wala po akong alam dyan. Ba't ako ma-order ng TV?
Baka naman ikaw ay sakali mong dumutot sa cellphone.
Ay, hindi ako na ano TV.
Sa online po, baka nakapindot po kayo.
Ay, hindi ko alam. Wala akong...
<laughs>
Ba't ako ma-order? Eh, may TV na ako.
Opo, paano po kaya ito, Ma'am Evelyn?
Ay, hindi ko alam.
Sabi mo eh, baguhin tayo TV mo.
Ika-cancel po natin yung transaction, ma'am. Hindi niyo po tatanggapin.
Ay, hindi ko wala naman akong order. Paano ako ma-order noon?
Ay, ganun po, ma'am.
Ang mabayad ko doon? Wala naman akong pera.
Sige, ganito, ma'am. Pwede naman po yun, ma'am. Ibabalik na lang po namin sa opisina. Kailangan niyo lang pong pumirma doon sa form namin sa katunayang kinancel niyo po.
Pirma na doon na!
Pipirma lang po kayo katunayang kinancel niyo at wala po kayong order. Ano po? Okay lang po ba?
Marunong ka sumulat. Marunong ka pumirma.
Ay, matambal na ako. Hindi ako marunong sumulat.
Ay, siya, ay pirma.
Masulat lang.
Ako pa
Lalo ka na inang makukulong pag matambal ka.
ang maka-order noon. Ano kaya nga bayad ko doon?
So sige, ma'am, samahan niyo na lang po ako para mapirmahan yung form po, ma'am.
Saan po masama?
Dito lang po sa sasakyan kasi nandun po yung form, ma'am. Naiwan ko. Opo.
Alam namin kung sa presinto ka
Samahan niyo po,
Anong nervyos ko
dadalhin.
samahan niyo po.
yun?
Nay, bakit ka kayo umorder?
Ah, ba't ako ma-order noon?
Eh, bakit ko gayon?
<laughs> Samahan niyo po para makapirma po kayo sa form.
Para pumirma na lang kayo.
Ano po?
<laughs> Ay, ba't ako?
Hello mga ka-SB sa ating mga ka-surprise buddies. Muli na naman pong nagbabalik ang inyong paboritong programa. This is ShopBest, My Best Shoppers upang maghatid na naman po ng isang panibagong saya, panibagong pagmamahal, panibagong sorpresa para sa isang nanay na nagdiriwang ng kanyang ika-66 birthday today na sinurpresa ng kanyang butihing anak all the way from Hongkong with love. So excited na akong ihatid ang sorpresang ito. Ano kaya ang magiging reaksyon ng kanyang butihing ina sa sorpresang kanyang ipinadala? So magkakaroon po tayo ng konting prank na kunyari po is from appliances po tayo. Meron po siyang in-order na isang TV na kailangan niya pong bayaran. So excited na akong makita ang reaksyon ng ating surprise receiver. Samahan niyo ako mga ka-surprise buddies. Tara po! Yes mga ka-surprise buddies, bali nandito na po tayo sa mismong bahay ng ating receiver. At ihahatid na po natin ng surprise ang ipinadala ng kanyang butihing anak all the way from Hongkong. Kaya naman, saksihan niyo po ito. Tara po. Opo. Dito po nakatira si Ma'am Evelyn po, Agustino.
Bakit po?
Ay, meron, taga BTR po kami, ma'am. Meron pong dumating na order na kayo po ang tatanggap.
Ano po yun?
Ay, meron pong na delivery na flat screen TV na kayo po yung umorder.
Ay, baka hindi ako, baka yung Evelyn Agustino doon.
Garcia Agustino po.
Ah! Ah! Ah, paano ako ma-order ng TV? Ay, may TV kami diyang malaking-laki.
Opo. Paano po kaya ito, ma'am?
Sino pong nag... Ah, ba't ako ma-order ng TV?
Opo. Evelyn Garcia dito po sa Barangay Palayan.
Ay, di ako naman na-order ng TV. Ba't ako ma-order ng TV?
Opo. Hindi pa po ito bayad, ma'am.
Ay, wala akong alam dyan. Di ako na-order. Ay, ang TV ko.
Kaya,
Oh.
Opo. Bali, ma'am, ano po ito kasi is, ano po siya, 32 inches. Nagkakahalaga po siya, ma'am, ng 13.5.
Ba't ako ma-order? Di wala ako naka... Pag ano dyan sa TV?
Ay, paano po kaya ito? Ika-cancel po natin yung order.
Ay, wala po akong alam dyan. Ba't ako ma-order ng TV?
baka naman ikaw ay sakali mong dumutot sa cellphone.
Ay, hindi ko na ano TV.
Sa online po, baka nakapindot po kayo.
Ay, hindi ko alam. Wala akong...
<laughs>
Ba't ako ma-order? Ay, may TV na ako.
Opo, paano po kaya ito, Ma'am Evelyn?
Ay, hindi ko alam.
Ay, sira na daw yung TV mo eh, kaya umorder.
Sabi mo eh, may guhit na yung TV mo.
Umorder ka man din!
Ika-cancel po natin yung transaction, ma'am. Hindi niyo po tatanggapin.
Ay, hindi ko wala naman akong order. Paano ako ma-order noon?
Ay, ganun po, ma'am.
Ang mabayad ko doon? Wala naman akong pera.
Sige, ganito, ma'am. Pwede naman po yun, ma'am. Ibabalik na lang po namin sa opisina. Kailangan niyo lang pong pumirma doon sa form namin. Sa katunayang kinancel niyo po.
Pirma na din na!
Pipirma lang po kayo katunayang kinancel niyo at wala po kayong order. Ano po? Okay lang po ba?
Marunong ka sumulat.
Hindi!
Ano ka pumirma?
Ay, matambal na ako, hindi ako marunong sumulat.
Ay, siya ay pirma!
Masulat lang nga.
Ako
Tinalo ka na ng makukulong pag matambar ka.
pa ang maka-order noon. Ano kaya nga bayad ko
Hanggat kumpleto kami,
So sige ma'am,
doon?
makulong ka man, Likwan.
samahan niyo na lang po ako para mapirmahan yung form po, ma'am.
Saan po masama?
Doon lang po sa sasakyan kasi nandun po yung form, ma'am, naiwan ko. Opo.
Alam namin kung sa presinto ka dadalhin.
Samahan niyo po, samahan niyo po.
Ninervyos ko yun.
Ay, na ninyo.
Ah, ba't ako ma-order noon?
Eh bakit ko gayon?
Samahan niyo po para makapirma po kayo sa form.
Para pumirma na lang kayo.
Ano po?
Ay, ba't ako'y ma-order ng TV?
Pirmahan mo na. Ayan ma'am, kunin ko lang ma'am yung form, ano, para mapirmahan niyo po.
Paano ako naka-order noon? Hindi naman ako.
Dito po kayo ma'am sa gitna. Ayan, dito po.
Ay, kaya pa ako order noon.
Surprise! Because of you, you were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in
Happy birthday! It's a prank! It's a prank! Happy birthday, love! Ay, sorry po, sorry po, sorry po. Sorry po.
Ay, pagka may himatay!
Sorry po, sorry po.
Pagka may himatay na rin!
Sorry po. <laughs> It's a prank! Happy birthday! Pengi pong tubig, pengi pong tubig.
Tubig, tubig, tubig!
Opo, opo, opo. Okay lang po yan, ma'am.
Ay, Diyos naman.
Okay lang po, okay lang po. Okay lang po, okay lang po.
Hindi, hindi ho. Yan ay para sa inyo.
Butit, pinagbihis pala kita!
Okay lang po, okay lang po. Ah, dito po tayo sa lilom, Nay. Okay lang po yan.
Ayan, nagpa-birthday pala.
Hindi ko alam, may picture yung nagpa-birthday. Kayo po ba ito, ma'am?
Ay, tingnan, tingnan! Tingnan niyo yan!
Kayo po ba ito, ma'am? Kayo po ba ito? Ayan, may tubig po ba si ma'am?
Ate, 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 tubig!
Okay lang po. Hinga po kayo. Inhale. Exhale.
Tubig, tubig!
Ayan. Inhale. Exhale po.
Ah.
Ayan. Sige lang po.
Bawal ka mahimatay!
Okay lang po yan, ma'am.
Ah, bawal ka mahimatay! Oh, huwag ka tutumba!
Ayan po, nanay.
Ah, huwag ka tutumba.
Okay po. Sige po. Inom po muna kayo.
Ah.
Konti lang po, Nay, ha? Basta inyo lang po.
Ba't nangangatal eh? Hindi mo naman babayaran yata yun.
Ayan.
Ah.
Ayan.
Nung masabi 13.5 eh, biglang
Meron po kayong upuan para nakaupo po si nanay. Ayan. May pamaypay po kayo.
Upuan, upuan.
Upo po kayo, Nay. Upo po kayo. Ayan. Upo po muna kayo.
Yan. Uy, ang saya pala! Ang galing!
Ayan. Ayan. Okay na po ba, nanay? Okay na po.
Ano?
Okay na po kayo?
Kala ko bukas pa.
Kaya pala pinapunta lahat kami dito.
<laughs>
Okay na po kayo, Nay. Ayan.
Ate, upo ka para gitnang-gitna. Upo. Ah, dali, upo.
Ayan.
Kala mo napapanood lang sa Facebook? Ay, picture mo nga yun eh! Ikaw nga yun!
Ayan.
Ay, ay!
Nais kong maulit ang Awitin ng mahal.
Happy birthday, Ma'am Evelyn! Siyempre, dahil special ang araw na to, meron kayong bouquet of flower.
Ineng! Ano mo si Dairin?
Happy birthday!
Tawagin na. Para nakikita niya ang nangyayari.
Yay! Happy birthday po. Tanggapin niyo po. Okay na po yun.
Salamat po.
Opo. To taste of sweetness, meron din pong pinadala nagpa-sorpresa.
Oh, walang pamahid ng sipon.
Meron din kayong tsokolate.
Pamahid ng sipon.
Ayan. Tanggapin niyo po, nanay. Happy birthday!
Ala, ang ganda.
Salamat.
Ay, pahingi mamaya, ha?
Ayan. At syempre, ito po ang mga regalong pinadala.
Wow, Ate Bilin, ang saya.
Ayan, napakaganda. Bubuksan po natin mamaya. Ano po, tanggapin niyo po. Happy birthday!
Hinga ng malalim muna, hinga, hinga.
Ayan.
Mo lahat yan.
Yan. Opo.
Uy, sa'yo na Ate Bilin.
Akin na po muna ito. Dahil special ang araw na to, sabay-sabay naman po natin kantahan si Ma'am Evelyn ng happy birthday.
Masaya ilumuha ng lupa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Masaya!
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday, Ma'am Evelyn. Dahil special ang araw na to, ano pong mahihiling niyo pa?
Woo!
Ano pong birthday wish niyo?
Wala na po, na ito na po lahat ang nahiling ko.
Para sa inyong sarili po, nanay.
Di ba sabi mo kanina pera?
Sana po umaba ang buhay ko, marami pang birthday na magdaan sa akin.
Di ba sabi mo kanina pera? May pera kaya?
Okay po.
Woohoo!
Nariyan na ho lahat ang inihiling niya?
Nahiling ko pa na humaba pa ang buhay ko, madami pang birthday.
Ah, buhay pala. Kahit walang pera na. Kahit walang pera.
Narinig na pala naman lahat ang
Kahit walang pira.
Sige.
hinihiling.
Ayan. Para naman matupad ang inyong kahilingan, hipan nyo na po ang inyong kandila.
Narinig pala ang hinihiling daw.
Yay! Happy birthday! Ayan. Ang sabi po sa cake, happy 66th birthday, Ina. Ayan.
Aba.
Siyempre, meron pong regalong pinadala. Buksan niyo po. Ayan.
Oh, ayos.
Ito po.
Akin na muna panyo.
Ayan.
Huwag ka mabibigla, ha?
Buksan niyo po. Yes! Happy birthday! Ayan. Ano po kaya yan, ma'am?
Ala, ang saya.
Sige, ma'am, labas niyo po. Ayan.
Ala, ang saya. Nakikipanood din kami.
Ano ba? Ano kaya yan?
Wow, naku.
Yes. Ano po kaya?
Baka ibomba.
<laughs> Ayan.
Ang saya na tibilin.
Happy birthday, Ma'am Evelyn. Buksan niyo po. Sige po, sirain niyo po para buenas. Ayan.
Wow, ang gandang bag yan!
Wow! Happy birthday!
Woo!
Ayan.
Baka may laman yan.
Ayan po.
May pera yan.
Kakatuwa.
Ayan.
May bagay, may pera yan.
Ayan po.
Ha?
Ayan.
Kasama si Inay
Sukatin niyo na, ma'am. Suotin niyo na po. Ano po?
Ang galing, Ate Belen.
Ayan. Ayan, ma'am.
Oh, ayos.
Wow.
Ganda.
Ayan.
Nandiyan si Dyren?
Yay! Siyempre, meron pa pong regalo nag-aantay sa likod niyo, ma'am.
Ba?
Pwede po bang buksan natin ito?
Hindi mabubuhat yan.
Ito po. Ayan, kayo po ba ito? Buksan niyo po, ma'am.
Magbaba kayo ng TV, ano?
Opo, buksan niyo po, ma'am. Kaya po ba?
Akin mo na itong ano, akin mo na itong bulaklak mo.
Tayo po muna kayo saglit.
Ah, Dyren, kinukuha ko ng bulaklak ha.
Ayan.
Ah.
Nanay, buksan niyo po.
Muntik pang mahimatay ang iyong ina.
Dito po tayo sa mag-start sa ribbon. Sige po, tanggalin niyo po yung ribbon. Yay! Happy birthday! Ayan, sige po.
Okay. Ah.
Ayan.
Tayo, pwede ka tumayo na. Tayo ka na para maano mo, maayos mo yan.
Ayan, kaya na po ba? O, tayo na po kayo na. Ayan.
Sige, punitin mo na ito. Para ano. Naku, ganda.
Yay! Ano po kaya ito, Nay?
Oo. Sige, sira na. Yes!
Yes, sige po.
Woo!
Sirain niyo po. Sige po.
Babayaran.
Ayan.
Oh, galing naman.
Sige po, ma'am. Dito, ma'am. Dito po. Ito po, ito po. Hilahin niyo po para makita po dito. Sige po, sirain niyo para swerte.
Basagin mo lang, basagin.
Sige po. Yay!
Magkano kaya palitan yan?
Happy birthday! Ano po yan, Nay? Ano po ito, Nay?
Ano daw yan?
Gasol!
Magsalita ka.
Ano yan, gasol?
Ano po ito, Nay? Stove? Lutuan po ba?
Ano yan, te? Imik man din?
Ano po ito, Nay?
Imik?
Damit wari yan. Pagkatong.
Ano po ito, Nay? Sige po, gusto niyo pong buksan po dito ulit?
Ay, parang lutuan. Sige, tingnan mo. Magbasa ka.
Parang lutuan po. Buksan niyo po, Nanay. Dito po, dito po. Ayan, hilahin niyo po.
May larawan ng gasol daw.
Lutuan kaya? Lutuan kaya ito?
Lutuan kaya yan, lutuan?
Sige po. Ano po ito, Nay?
Ah, TV wari yan.
Ay, may TV na naman. Ang dami.
May TV na naman. Ayan po, Nanay, oh. Meron kayong bagong TV.
Pamili isa, ayaw mo pala ay.
Ayan po.
Wow! Dyren!
Yay! Happy
Sana all!
Talaga naman, iiyak na naman.
birthday!
Iyak na naman.
Ayan. Tingin po kayo dito, Nay.
Sana all by TV!
Yay! At syempre, hindi pa po nagtatapos dyan, Nanay.
Oh?
Ako na po yan ng marami pong pasorpresa sa inyo ngayong special na araw.
Meron pa, meron pa.
Oh, yan. Woo!
Dito naman po tayo, Nay, sa cake.
Yan, ako!
Ayan! Palakpakan naman po tayo dyan!
Ayos na.
Ano wari hila-hila?
Ah.
Yay!
Kaya mo, kaya mo? Kaya mo, hindi ka mahimatay?
Ayan.
Sige. Ah. Pag ano ka, huwag ka tutumba ha.
Dalawa rin hila-hila.
Oh, yan ah. Nahilaw rin.
Hila-hila wari yan.
Ayan, Nanay, hilahin niyo po muna itong board.
To you.
Hilahin niyo po itong board.
Birthday to you. Happy birthday.
Yay!
Happy birthday.
Surprise! Ayan! Balik po ulit natin, Nay. Mali po pala tayo ng hila. Ano po?
Mali pala ng hila.
Dito po, dito po. Sa isang 6 naman tayo.
Yun.
Ayan. Di pala naman.
Sige po, hilahin niyo po.
Dahan-dahan.
Dandahan.
Oo, dahan-dahan. Baka maputol. Ako mahigit niyan.
Yung isa lang po, yung isa lang po. Ayan. Ito po.
Sa prank!
Sige po, hilahin niyo po, Nay.
Sige, hila. Oh.
Yala!
Yeah!
Dire-diretso! Dire-diretso!
Happy birthday!
Ayos na! Ayos na!
Yay! Napakarami na.
Pambayad sa TV yan!
Happy birthday.
Ah!
Ayan.
Ah, matutumba na naman! Ano sabihin ibabayad sa TV?
Upo po kayo, Nay.
Matutumba?
Upo po kayo ulit, Nay. Sobrang natuwa si Nanay.
Oo, hindi yan expect.
Opo, Nay.
Oh, iyak na naman, iyak na ulit.
Walang alam.
Ayan. Ibabayad mo sa TV, kulang pa 3.5.
Walang alam talaga.
Oh.
Ayan, Nay. <laughs> Happy birthday!
Ano?
Hala, katuwa naman.
Aba. Ano?
Sabihin niyo kay Dyrin.
Oh, sino? Si ate oh.
<laughs> Happy birthday, Ma'am Evelyn.
Oh.
Ma'am Evelyn, hindi pa po tapos dyan?
Ba, meron pa pala.
Oh, may isa pa pala. May isa pang item.
Opo, hindi pa po natatapos dyan ang pasorpresa.
Ate Belen, meron pa pala.
Ready na po ba kayo sa huling sorpresa ang pinadala?
Oh. Inom ka pa tubig, inom ka pa tubig. Ah, tubig pa ulit, tubig pa ulit.
Tubig po.
Tama na.
<laughs> Teka po, break po muna tayo.
Tama na. Tama na, samahan ko na ng ketchup pare.
Ayan.
Ah. Ah, tubig ulit, tubig ulit.
Tubig po.
Hindi ako katubig. Oh, huwag ka mga tan. Okay?
Ayan.
Ah, handa ka na sa sorpresa sunod?
Handa na po ba kayo, Nanay?
Okay.
Meron pa pong isang sorpresa.
Oh, ano kaya yon?
Ito po yung pinaka-importanteng pinapaabot sa amin ng nagpadala ng mga ito. Ito po yung pagbati ng pagmamahal niya ngayong special na kaarawan niyo. Ano po?
Wow.
Babasahin ko po para sa inyo, Nanay, ang kanyang pagbati. Andito po, ma'am, ang nagpa-surprise.
Yan, nanonood si Dairen. Dairen, maririnig mo na.
Tingnan niyo lang po dito, ma'am.
Harap ka doon.
Ang sabi po dito, Dear Ina, simula pa noong ako'y nasa loob ng iyong tiyan, ramdam ko ang inyong pagmamahal na walang hanggan at pag-aalaga mo sa amin. Si nanay po. Si nanay po. Okay lang po ako, si nanay na lang po. Si nanay po. Ayan, pasensya na po. Ayan.
Hindi lampasan mo ito.
Ayan. Buong puso kong tatanawin at pakatatandaan ang binigay mong pag-aalaga at pagmamahal. Ikaw ang aming ina, ang ilaw ng tahanan, ang ina na nag-ingat sa amin kahit kami ay nasa sinapupunan pa lang. Mga sakripisyong hindi biro. Salamat po at patuloy kayong gumagabay na kahit isa na akong ganap na magulang ng aking mga anak, ay kailangan ko pa din ng isang ina na gagabay sa amin ng mga anak ko. At sa inyong pagtanda ay nababawasan ang inyong lakas, kung kaya nandito kami ng mga kapatid ko at mga apo nyo na handang tumulong at alagaan kayo. Pero alagaan nyo din ang sarili nyo, magpalakas po kayo dahil gusto po namin na makapiling kayo sa mahabang panahon. Sana patuloy tayo nga magmahalan at magtulungan. Alam kong hindi nyo hinihingi ang lahat ng ito, pero buong puso kong ginagawa ito dahil gusto kong maranasan ninyo kung papaano umiyak sa tuwa.
At kiligin sa sorpresa. Happy birthday to you and we love you. Yakap at halik para sa inyo, nagmamahal, Dyrin. Ayan, meron pong PS mga anak or apo, pakisayaw si ina kahit saglit. Ayan, sino pong mga anak?
Ayun. Ay, mga anak daw, apo.
Anak, apo.
Isayaw daw ang iyong ina, ang iyong lola. Dali, may tugtog. Dindo, ikaw muna, Dindo.
Ayan.
At ikaw ang nanditong lalaki.
Ayan.
Ah, Dindo, sayawin mo na at nakabidyo.
Sige po, kahit isa lang po muna. Ayan.
Dindo, ikaw, Dindo.
Sayaw niyo naman po si nanay saglit.
Oh.
Nay?
Ano ba ito?
Ayan. Sino pong sasayaw kay ma'am?
Ah, Dindo, Dindo, ikaw muna.
Sige po. Yay! Happy birthday!
Dapat yan ay may pasabit na naman pala. Dapat may pasabit na naman pala.
Yay! Happy birthday, Ma'am Evelyn!
Teaching me how to love, showing me what the world
Ayan, sige po. Ayan. Kayo po ba, sir, ay anak ni ma'am? Ayan, habang nagsasayaw po kayo, ano pong birthday message niyo para kay Ma'am Evelyn?
Magkaroon po siya ng mas mahabang birthday sa mahabang buhay para magkasama-sama kami ng matagal.
Okay. Ayan, sabihin niyo po, may gusto po ba kayong sabihin kay nanay?
Yun lang, parang mahal namin siya bilang aming magulang. Mahal na mahal.
Ayan. Ayan, batiin niyo naman po si nanay. Nasa harap.
Happy birthday, mabati.
Ayan. Meron po bang yakap si Ma'am Evelyn na, sir? Yakapin niyo naman si Ma'am Evelyn. Happy birthday, Ma'am Evelyn. Ayan, sino naman?
Apo, apo naman, apo.
Apo?
Dandan!
Ayan. Ayan, ito ay Apo.
Apo.
Yan.
Yan ang anak nung ano.
Sayaw mo naman si Lola.
Yan ang anak nung nag ano dito.
Ani Ma'am Dyrene. Ayan. Anong birthday wish mo para kay, ano ba, nanay? Yay! Batiin mo si Happy birthday. Ayan. Yay! Happy birthday! Yay! Gusto ko bang sabihin? Sino pa po? Thank you, Be. Ma'am Lisa? Kapatid niyo po si Ma'am or... Ah, okay po. Sino pa po? Anak po, apo? Ayan. Halika. Tabihan mo sila. Lola ba, Lola?
Anak din ito.
Ay, anak po. Anong birthday message mo kay Lola?
Sana po umaba pa yung
Ano pang gusto mo sabihin sa kanya? Ano pang may gusto pang sabihin?
Salamat po sa pag-aalaga niyo sa amin.
Yay! Sa nagpa-sorpresa, may gusto ka bang sabihin?
Salamat, Mama, sa pagsurpresa kay Ina.
Yay! Thank you so much! Happy birthday! May nais pa po ba sa anak po ni Ma'am Evelyn?
Ah, pare, ikaw, pare.
Hindi. Okay lang, sir. Ayan, sino pa po? Apo?
Ano pa ako rin?
Ayan.
Anak pa rin ni Dairin yan.
Ayan.
Anak ko ni ano yan.
Yes, sayaw mo naman si Lola. Happy birthday, Lola. Ayan, anong birthday message mo habang nagsasayaw kayo?
Happy birthday na sana'y marami pa kayong birthday na
Ayan.
Ano?
Hug mo naman si Lola.
Ano yan?
Happy birthday, Lola. Sa nagpa-sorpresa, may gusto ko bang sabihin habang nagsasayaw kayo ng Lola?
Kay mama mo.
Dito, harap ka sa camera. Ano gusto mo sabihin sa nagpadala ng surprise? Ay, nahiya siya.
Ano magsabi sa mama?
Opo, ayan. Sila po ay mga ano niyo po, ma'am?
Kapatid po.
Kapatid. Ayan, dito po kayo, ma'am. Napaka-supportive ng inyong mga kapatid. Ayan.
Ako maiiyak ako.
Ano pong birthday message niyo sa inyong kapatid?
Ate, sana maging matibay ka lagi.
Walang iyakan.
Tapos sa totoo lang, kaya kami nagpunta dito, natawagan kami ni Dairin para sorpresa ka rin. Gumawa kami ng paraan para hindi mo maramdaman, hindi mo malaman. Kunwari hindi kita babatiin, pero pinilit ko na ano. Talagang ito lang ang tinumbok namin. Happy birthday ate, mahal na mahal kita, mahal na mahal ka namin.
Yay! Thank you so much po.
Dairin, salamat sa ginawa mo sa iyong mama. Talagang ika nga, ay pinakita mo ang pagiging tunay na anak. Kaya pagpapalain ka pa sobra. Salamat, Neng, sa pagpapasaya sa mama mo.
Ayan. Thank you po.
Okay na.
Ayan. Sino pa pong kapatid?
Maki ka. Pamangkin, ano pamangkin?
Pamangkin. Ayan, sir. Sir, thank you po. Ayan.
Tita Belen, happy birthday! <laughs>
Ayan. Sayawin mo siya habang nag-message ka.
Ayun lang, happy birthday. Pag mas safe na pasyal kayo sa bahay. Kahit <laughs> medyo malayo.
Ayan. Ayan.
<laughs> Ingat po. At Dairin! <laughs> Thank you.
Ay!
Thank you, sir.
<laughs> Sige po.
Ayan. May kapatid pa po ba si Ma'am Evelyn na gustong magbigay ng message?
Mga manugang ko yun.
Okay na po?
Nakasayo ka na sa lola?
Opo.
Ikaw, Rowena.
Okay na po? Ayan. Ayan po.
Ito pala si ano pa si Eye.
Lakad doon!
Ayan.
Lakad doon, lakad!
Okay na. Ma'am, hawakan niyo po ulit.
Naririnig pa ng iyong mama. Dali.
Ayan. Happy birthday, Ma'am Evelyn.
Pakita mo sa mama, dali.
Napakaraming nagmamahal sa inyo.
Kayong dalawa na kayo.
Ano po? Hawakan niyo po.
Ara, Ate Bilen, meron pa oh.
Ayan, nahihiya po ba? Meron po bang gusto pa?
Mga apo ko yan.
Lakad din, lakad.
Mga apo, hug kay Lola.
Apo ko na sa tuhod.
Apo sa tuhod, hug kay Lola. Happy birthday, Lola.
Yan.
Happy birthday po. Yay! Yay! Ayan.
She was there to lift you up.
Ayan. Ayan.
Nag-iyak ng mga apo. Apo sa tuhod. Happy birthday, Lola. Ayan. Okay na? Ayan.
Hindi na bumati, umiyak na lamang.
Yay! Ayan. Thank you so much. Ayan, nag-iyakan po ang mga apo niyo sa tuhod. Sa tuwa, ano, nanay? Bilang ganti, ano pong masasabi niyo kay Ma'am Dyrene sa pinadala niyang sorpresa ngayong special na kaarawan niyo po?
Dairen, salamat sa inyo. Hindi ko akalain magagawa ninyo ito sa akin. Wala akong kaalam-alam. Ang alam ko bukas pa, kay sabi ko sa mga bata, bukas pa.
Yay!
Salamat ng marami sa ginawa ninyo sa akin.
Ay, sorry.
Bakit ate piso yan?
Ayan, sa inyong mga kapatid po, anak, apo, habang sila'y
Bakit piso lang?
Ala ko luwag Limahin!
nagkakagulo, anong masasabi niyo para sa kanilang lahat?
Mahirap pamulat!
Salamat sa inyo.
Bakit walang limahin?
Dinamayan din ninyo sila para ako'y
Wala na! Wala na, meron pa dito.
tuhin.
May malaglag dito.
Ayan. Masaya po ba kayo ngayong birthday niyo?
Masayang masaya po.
Ilang taon na pong hindi kasama si Ma'am Dyrene sa inyong special na kaarawan?
Ay pa, oo. Oh, yun!
Madami na pong taot lagi sila nasa abroad.
Yun! Ang dami!
Pero alam nila sila
Ayan.
Uy, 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 akin yan.
na handaan nila ako. Noon nga po, na-advance pa yung
Opo.
Oh?
paghanda nila sa akin. Paalis yung apo ko pa Hong Kong.
Opo.
Hinandaan niya ako dito ng
Ay, ang dami ko pang wifi.
Opo. Ilang taon na po bang wala? Hindi niyo kasama si Ma'am Dyrene?
madaming taon na rin.
Maraming taon na rin po. Ayan. So, pinili niya pong lumayo para sa inyong kinabukasan. Ano po, ma'am? Ayan, meron pa po ba kayong pahabol na mensahe sa inyong anak? Mapagmahal na anak.
Ah, kayo na ba kere? Ay.
Okay na po.
Salamat, Dairen, hindi ko akalain na itong kaarawan kong ito'y magagawa ninyo. Maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan.
Walang iyakan ay.
Oh, isang mo yun.
<laughs> Ayan.
Ay, ano ba kere? Asabit natin ni Rijal.
Masaya po ba kayo, Nanay Evelyn?
Masayang masaya ako.
Masayang masaya. Ayan.
Kaya ako'y nakaiyak sa tuwa.
Ano yan?
Ayehey!
Okay, sabi ko, Irina, kunyari kinasal ka.
Happy birthday po. Ayan. Dito po tayo na sa gitna. Upo po kayo at baka...
Sabiti. Hmm?
Ayan.
Sarap din yung cake ay.
Kunwari kinasal ka, parang ang kinasal.
Walang iya oh. Ay oh, may ano.
Yehey! Ayan.
Wow! Tibay!
Ayan. Yes po mga ka-surprise buddies, isang nanay, special na nanay ang sinorpresa natin dito sa Pinamalayan, Oriental Mindoro, Barangay Palayan po. Ang nagpa-sorpresa po ay walang iba kundi ang kanyang butihing anak all the way from Hong Kong. Ang sinorpresa ang kanyang special na nanay. So, for more surprising videos, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, ShopBest My Best Shoppers. Para ma-notify kayo sa mga bagong videos, don't forget to click the notification bell. So, paalam mga ka-surprise buddies. Bye-bye po. Bye-bye! Happy birthday, Ma'am Evelyn! Bye-bye po kayo, ma'am.
Bye-bye!
Bye! Ayan. Ayan na.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.